Guys, kakagising ko lang halos and pagkagising ko, tingnan nyo naman, namamalat na naman yung mukha ko. Kaya may muta pa ako, di ba? So hindi ako nagbibiro na kakagising ko lang. <laughs> Una kong vlog ngayong January and wala man akong gagawin kaya nasa bahay lang. Di ba sabi ko nga sa inyo is magiging productive na tayo ngayon kasi kailangan natin magsipag-sipag dahil meron tayong goal. Maya-maya na rin guys, bababa na rin ako kasi kailangan ko nang kumain. Sobrang nagugutom na ako. Handa namin nung New Year ay yung kakainin ko ngayon, di ba? Abot pa yun ng birthday ko. <laughs> Maya-maya na rin guys, maglalaba ako kasi gusto ko talaga magamit yung mini washing machine ko galing Hude kasi sobrang cute talaga niya. Kasi I mean, gusto ko na rin kasi maglaba na pinagdumihan ko para konti na lang yung lalabhan ni mama kasi 'di ba? Alam mo naman pag medyo kakaedad na kailangan less na yung ginagawa niyang trabaho. Sobrang laking pagkasalamat ko sa Hude kasi binigyan nila ako ng ganyan para it's a sign na na maglaba ako ng sarili kong labahin.
Hi guys, yung pagbaba ko, meron pa palang lasagna na binigay sa akin ni Mark. Ininit ko na lang yung sa kalan guys kasi nakakatamad mag-microwave. Kukunin ko pa yung extension sa taas. Dahil yung saksakan namin sa microwave pang tatluhan, saksakan sa baba pang dalawahan lang. Di ko lang tawag doon, kayo na bahala. Kaya yung tapos ko na ininit yung lasagna sa kalan na yan guys, naghilamos na ako. Dahil sabi ko nga kanina, grabe yung pamamalat kaya maghihilamos na muna ako. Alam nyo ba guys, ang The Beautiful, sobrang effective talaga niyan. Oo nga pala guys, bago ko makalimutan, na sa mga hindi pa nakaka-follow dyan, baka naman po. Lalo-lalo na sa mga baguhan dito sa Facebook page ko. Para mag 100,000 followers na tayo, no? Tapos na ako maghilamos kasi yan, kakainin ko muna dito sa kwarto yan. O diba guys, after ko maghilamos, naging mukhang tao na naman ako ulit.
Kasi ito pala ginagamit kong rejuvenating kaya namamalat yung mukha ko. So that's why kaya palagi namamalat yan kasi alternate ako palagi nagre-rejuve kaya hindi siya natatapos sa pamamalat. Nakikita nyo naman to palagi sa vlog ko. So hindi ko na siya isasama kasi baka sabihin nyo paulit-ulit tayo, no?
At yun na guys, no, yun tapos na ako mag-skincare, ayan, hindi ko alam sa sarili ko kung kailan ako magiging productive, no? Kaya nag-start na rin ako maglaba dito, ayan, tinatanggal ko na yung mga nasa loob. Diyos ko, hindi ko alam bakit sobrang dami kong labahan ngayon. Honestly guys, sobrang first time ko lang talaga maglaba ng sarili kong labahan. Dahil naglalaba talaga ng labahin ko sila mama. At least diba nakakalis na si mama ng labahan. Ang hirap naman talaga kasi maglaba lalo na pag kinakamay mo. Pero sabi nila guys, mas maganda daw maglaba pag kamay-kamay. Kasi mas matatanggal daw yung dumi. Kasi syempre, makakalis ka ng kuryente. Hindi ko lahat nilagay kasi guys, hanggang 7 kilo lang. Baka hindi ko pa nga nagagamit ng matagal, baka masira kaagad.